Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron na naman akong isang bagong kwentong ibibigay sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwento, magtatanong muna ako sa inyo. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganon. Ang tanong ko sa inyo mga bata, dahil papalapit na naman ang pasukan, kayo ba ay may mga bago ng susuotin tulad ng bagong uniform, bagong bag, at bagong sapatos at syempre, marami pang iba? Aha, siguro ang ilan dito ay meron ng mga bagong susuotin. E paano naman mga bata? Kung tayo ay wala pang bagong uniform o bagong sapatos o bagong bag, okay lang ba na magsuot tayo ng mga luma nating mga gamit? Aha, saktong-sakto. May kinalaman niya sa ating kwento. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Lumang Damit. Ito ay kwento ni Somkit Duang Panya at guhit ni Venerable Somkit Pongpakdi at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Ibang-iba sa karamihan ang kasuotan ni Chalern. Unang araw pa lamang ng pasukan, pakiramdam niya ay tutuksuin siya at gawing tampulan ng tawanan. Sa tuwing ang kanyang mga kaibigan ay nakatitig sa kanya, pakiramdam ni Chalern ay hindi siya in sa grupo.
Anong nangyari, Chalern? Bakit hindi ka nakikipaglaro sa amin?
Nag-aalalang tanong ng kanyang kaibigang si Lipa.
Nahihiya ako sa suot kong lumang sapatos,
sagot ni Chalern.
At bakit naman pinili mong isuot ang luma mong sapatos?
Sisa ni Lipa.
Gusto kasi ng aking kapatid ng bagong sapatos,
sambit niya.
Isa lamang kasi ang kayang bilhin ng aming magulang na bagong sapatos. At isa pa, ang luma kong sapatos ay kasya pa naman sa akin. At pwede pang gamitin muli,
dagdag na pahayag ni Chalern.
Wow! Ang galing naman! Nakakahanga ka, Chalern! Dahil dyan, ay isusuot ko muli ang aking pinaglumaang sapatos. Halika na! Maglaro na tayo!
Yaya ni Lipa kay Chalern.
Kinaumagahan, isinuot nga ni Lipa ang kanyang lumang kasuotan na pwede pang suotin sa kanilang paaralan. Lipa, anong nangyari at isinuot mo ang mga dati mong damit? Tanong ng malalapit niyang kaibigan.
Binigay ko kasi ang ibang mga bago kong damit sa batang babaeng umiiyak dahil wala siyang bagong damit. Ayaw kasi pumasok sa paaralan.
Saad ni Lipa.
Hindi ka ba nahihiya sa lumang suot mo?
Tanong ni Ali kay Lipa.
Hindi ah! Masaya ako na makatulong sa iba.
Saad ni Lipa.
Ah, gusto ko ding maging katulad mo, Lipa.
Tugon ni Ali. Sumunod na araw, ginamit ni Ali ang kanyang pinaglumaang bag.
Anak, bakit hindi mo ginagamit ang bago mong bag?
Tanong ng kanyang ina.
Okay pa po ang bag ko, inay. Pwede ko pa pong gamitin muli ito.
Paliwanag niya. Pagdaan ng mga araw, ang pagbabago ay naganap.
Bakit kaya dumarami ang nagsusuot muli ng kanilang pinaglumaang kagamitan?
Nagtataka at nahihiwaga ang tanong ng kanilang guro. Si Chalern po, ma'am. Siya po ang pasimuno at ang aming idolo. Sagot ni Alone. Masayang masaya ang kanilang guro sa kanilang pagpapahalaga sa pinaglumaang bagay at kung ano meron sila. Simula noon, hindi na nahihiya ang mga mag-aaral kung luma man ang suot nila sa pagpasok sa eskwela. Ang importante ay malinis ito at maayos pa. Ayan! At diyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral. At syempre, gawin nating inspirasyon ang ginawa ng ating bida sa kwento. Ayan, o paano? Muli, hanggang dito na lang ha. Ako si Kuya James na nagsasabing, mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muli, paalam! Papasok na ako. Bye-bye!
Sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.